Sobrang tapang. So, talagang namatay yung hair ko.
Dapat ang next soap mo Katindi bilang Kontesa. Nanalo ka doon ng award, nanalo ka for TY.
Ano nga bang next, Glaiza?
Hmm.
So dapat yung next project mo.
Opo, sana, sana.
May nabanggit na ba sa'yo?
Sa ngayon po kasi nagfo-focus kami sa movies kasi parang nakalatag na lahat ng mga show sa GMA, primetime and daytime. So, hindi po ako sigurado kung makakaabot pa ako bago ako umalis ng July. Pero sinabi naman po ng London po for
Saan ka pupunta?
Again?
Gaano katagal ka mawawala?
3 months for music production.
Ano yung continuation of the ano, yung ginawa mo before?
Opo. Yung ginawa ko po before, nag-scout ako ng mga schools. So siyempre parang gusto ko kapagka meron akong school na pupuntahan or pag-aaralan, makita ko muna yung facility. So, tatlo yung nag-ocular ako nun.
Nag-ocular ka pa lang nun?
So, kaya 1 week lang ako. Tapos, ayun, meron na akong napili sa Central London. Kasi may mga pinuntahan din kami na sa Liverpool, eh, ang lalayo.
Oo.
Tapos, 1 year yung pinaka-short nila na course. Eh, hindi, sabi ko, hindi ko kaya mawala pa ng 1 year. Parang yung 3 months, sige, okay lang. Kasi may mga times naman talaga na wala akong regular soap ng 3 months.
Oo. Oo.
Like after Contessa, ilang months rin akong hindi nagka-regular soap.
Anong name ng school mo?
Sa Central London po siya eh, para lang ano, yung mga tao hindi <laughs> masyadong ano.
Oo.
So, yan, Northeast. Northeast siya sa Central.
So, bakit Glaiza, bakit mo naisip mag-ano, take ng music production?
Alam niyo naman po siguro na sobrang love ko yung music ever since nagsimula pa lang ako.
Mhm. Mm.
So may mga times talaga na iniisip ko na what if mag-aral ako, what if i-pursue ko yung music? Kasi nung Temptation of Wife days, nag-enroll po talaga ako nun sa La Salle for music production, pero hindi natuloy kasi nga hindi nila ina-allow na yung student mag-absent ng mag-absent.
Hmm. Hmm. Hmm.
Siyempre, dahil magbabayad ka naman ng malaki, 'di ba, yung tuition fee mo, tapos mag-aaral ka lang ng once a week, parang hindi fair.
Mhm.
So, nag-decide ako na i-give up muna yung course and magtrabaho muna.
Mm.
And ngayon po, since medyo nakaipon-ipon na, parang sa tingin ko ito yung time na pwede ko nang i-pursue yung passion ko. And magagamit ko rin naman siya sa trabaho ko kasi I'm given work naman or jobs as a performer. So parang sa akin lang, gusto ko lang i-expand yung skills ko when it comes to performing and syempre pagka gumagawa ako ng mga songs, parang minsan nalilimit, personally and honestly, nalilimitahan ako dun sa kakayanan ko. So that's why I decided to.
Saan sa London?
Central London. So sa may Hackney. So malapit siya sa
Tsaka taga-UK kasi yung boyfriend niya.
Sumakto din na taga-UK siya. <laughs> Pero ano siya, Nasa Northern Ireland.
Kaya.
Ah,
Technically, part pa rin ng UK, pero
oo.
Malayo-layo.
medyo malayo pa din. Kailangan pa rin ng plane.
Ilang weeks yung course?
3 months po.
Ah, 3.
Ilang months na kayo?
Months. <laughs> Oh, basta we've known each other for over a year.
<laughs> Sabay gano'n.
So last year, January. So, ano naman, consistent pa rin naman siya. <laughs>
Ano raw term of endearment niyo, Mars?
Wala pa. <laughs> Gusto ko nga siyang turuan ng mga ano, eh, ng mga term of endearment dito eh, mga be, ganon.
Oh. Oh, ano gusto mo So, be, gusto mo to?
<laughs> Bebe ko. <laughs>
Oh, gusto mo siya tawagin ng gano'n, "Be."
Pwede naman. <laughs>
<laughs> Sandali.
Pero tinuturuan ko rin siya ng mga Mars, ganon.
So, Glaiza,
Pero syempre hindi ano, <laughs> hindi pwede.
kailan kayo naging official?
September. Nung bumalik siya dito.
Hmm.
So, nung nag-meet kami ng January,
Hmm.
tapos bumalik siya nung September. Parang sabi ko, oy, seryoso naman talaga. And nung na-meet niya yung parents ko, and
May pa-meet the parents talaga.
nung first time niya pa lang na pumunta dito ng Manila, kasi nga dapat magsi-Cebu na siya eh. Tapos, he decided to rebook his flight to Manila. And nung una parang sabi ko pa, naku, tatago ko kaya ito kila nanay. <laughs> Kasi hindi ako sanay na meron akong, di ba, of all people, di ba, parang of all, ano pa, parang of all times na nag-iisip ako, sino kaya, sino kaya, di ba?
Binalak mong itago. <laughs> Oh, oo.
Sinasabi ko sa inyo, kung meron man, malalaman nyo naman.
Oo.
Eh, nung time na yun, parang hindi ako sigurado. Parang hindi ako, syempre, parang talaga ba? Seryoso ba to?
Paano nga kayo nag-meet na?
So, nung nagpunta ako sa Siargao, so we were in the same accommodation.
Okey. Hmm.
Tapos, ayun, parang,
Na-attract ka agad nung nakita mo may surfer body, gano'n?
hindi naman. Actually, nagkausap kami dun sa music. <laughs> Music talaga.
Ah, wow.
Kasi nga, may nagpapatugtog ng kanta.
Oh.
Tapos, ano, sabi ko, sino yun? Sino nagpapatugtog dun?
Ah.
Kasi favorite ko talaga, ano, parang all-time favorite songs ko.
Ah.
Tapos parang, oo, tapos yun, may musical connect.
Siya pala yung nagpapatugtog? So, may musical connection agad.
Ako talaga, parang sa tingin ko, mas madali akong kumokonect sa tao kapag ka music yung pinag-uusapan. Kasi ang dami ko ring friends na sila Ketchup, sila Angelica.
Oo.
Music yung naging connection namin eh.
So, pasok agad siya dun?
Pasok siya doon. Ang ganda ng taste of music niya. So, ano, talagang nung nag-usap,
Wow!
Baka nag-research naman siya sa'yo.
Wala pa naman po.
Hindi ba siya nag-research muna sa'yo?
<laughs>
Yun pala stalker mo siya sa ni-research niya yung mga ano.
Oo, ni-research siya sa'yo, ni-research siya
<laughs>
Sa totoo lang, hindi niya daw alam.
sa'yo. Ay, hindi alam.
Hindi niya talaga alam.
Wow!
May mga nagsasabi lang na, syempre, nandun sa Siargao na, ano yan, artista. Tapos parang kebs naman siya kasi nga wala naman siyang pakialam kung
Oo. Oo.
Wala sa radar niya.
artista ba o hindi. Wala sa radar niya.
So, from then on?
From then on, tapos nung nagpunta siya dito sa Manila, yun nga sabi ko na, naku, baka mamaya, ano, magulat sila nanay, sila tatay na meron akong dalang kung sino dito,
Boy, boy.
May souvenir.
di ba? <laughs> May souvenir.
Anong pakilala mo?
Tapos,
Hindi pa naman kayo that time, 'di ba?
hindi nga, pero na ano lang ako, syempre parang hindi ako sanay na meron ako yung papakilala, lalo na someone not from here, di ba?
Eh, oo nga. Correct, lalaki, oo.
Eh, ano, parang siya mismo yung nag-initiate na I would love to meet your parents. Tapos parang ngayon na, answered prayer ako kasi sabi ko, Lord, paano kaya to?
Ba?
Tinawagan ko pa si Alessandra. Huy, paano kaya gagawin ko? <laughs> Sabi niya, alam mo Neng, matanda ka na. <laughs> Malaki ka na, alam mo na gagawin mo.
<laughs> Ba't hindi si Angge, ba't si Alessandra?
Si ano kasi, si Angel, busy siya noon, may mga ginagawa siya. Pero tinulungan niya naman ako in terms of yung pagpunta ko doon kasi doon ako, hindi, sa Siargao.
Sa UK? Ah, okey.
Siya yung nag-encourage sa akin. Sabi niya, amiga, pumunta ka doon, masaya doon, deserve mo yun.
Ba't siya wala siya nami-meet dun, ikaw may na-meet ka agad?
Ewan ko.
Iba naman ang emote ng emote.
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko po alam. Siguro may mga, ano talaga, mga nakatakda talaga para sa atin.
Na happy siya for you, Mars, nung nalaman niya?
Happy naman siya, na-meet niya na rin naman si Guy.
Ah, may pa-meet the friends na rin.
Meet the friends na rin.
Kasi si Alex na-meet na niya.
Si Alex hindi pa. Kasi nga laging hindi siya pumupwede. Pero nakakwento ko naman sa kanya.
So
20, ay, he just turned 30 this February.
Ano nga name niya, Mars?
David.
David. So, nainggit ba si Angge na meron ka ng David?
Hindi naman. Masaya siya actually kasi first time niyang na-meet si David nung February 14.
Ay, may pa-Valentine date
Wow!
Kasi magkakasama kami noon.
kayo?
Tapos sakto na nandito siya dahil nga 'di ba nag-extend siya ng trip niya.
So, ikaw may ka-date, sila wala.
First time naman yun, te.
<laughs> In how many years?
First time ako, hindi, seryoso, first time talaga since pinanganak ako na meron akong nakadate ng February 14.
In how many Oo nga, Ah. Ah, talaga?
Ah, talaga?
Hindi umaabot ng Feb 14.
Hindi po umaabot.
Yung iba hanggang
Hindi
<laughs> Hindi kayo umabot ni
ano lang, hanggang 2 months
umaabot.
ano, ng February?
lang.
Hindi. Wala. Walang umabot eh.
<laughs>
Kaya ano, parang siguro ganun na lang din siya kasaya sa akin kasi nakita niya na ano, na masaya kami.
Ah.
Ganun.
Mm.
Okey, so nung Valentine, 4 months pa lang kayo nun, 'di ba?
Hindi ko pa siya sinasagot nun.
Sabi mo September.
September nito, last year.
This year lang.
So, nung February, last year din yun. Yung February 14.
Ah, so hindi pa kayo that time.
Hindi pa kami nun. Kakapunta na pa lang namin.
Anong situation niyo?
Pero long distance pa rin yung relationship.
Oo, LDR kayo.
Opo, LDR.
Ano yung challenges?
Mahirap. Ang hirap eh. <laughs> May mga times na sabi ko, ayoko na kasi